Sa pagsuod sa buwan sa Disyembre, wag tuo ang mga dekorasyon nga makita sa kadalanan. Pagpaambit sa diwa sa Pasko. Mga kabaranggayan may lusad o mga gimmick o mga decoration contest aron mapanindot ang ilang lugar. Ano report ni Nico Seren. Busy sa pagpanindot sa ilang assigned nga pwesto kini mga lupon tagapamayapa sa barangay Subang Dako, Mandawi City nga naabda Domingo sa hapon sa tema ng White Christmas, gipahaom ang ilang mga dayan-dayan sa na-assign kanila nga waiting shed. Pagka White Christmas, so mo na ni siya mo ang concept. Butang-butang sa tagka ng chandelier at ang gi, kuana, gi mix up bitaw ang kanang ang uh, idea of ng mga recyclable materials niya nasa tay mga gamay po nga mura gipalit sa nato. Nahimo ng tradisyon sa barangay na ang mga empleyado hatagan og area o waiting shed nga paninduton matag kapaskuhan. Kining mga taga health center nga nagtinabangay sa pagdecorate mga Christmas lights nga gilikos-likos sa poste ang ilang disenyo. Kasagaran recycled sa miaging tuig pa ang ilang gamit. Paninduto na mo, amung limpiuhan. This week, last last week. Oh. Gawa sa pa-contest sa mga staff ang mga purok misalmut usab sa Pasko sa Subang Dako. Sa ilang parol making contest, mga indigenous o recyclable materials ang gipanggamit depende sa ilang konsepto. Gipang display na karon sa Ilawom sa flyover ang produkto sa tagsa-tagsa ka mga purok. Of Spirit of Christmas mga nanaagud siya. Sa, sa inyong purok sir tinabangay po siya pagbuhat sa among purok tinabangay po mga officials so, kanang uban ang uban nga di makatabang donation kung sa mo mga paliton sa barangay Maribago sa Lapu-Lapu City, formal sa gibuksan ni eh atong Sabado ang ilang kasaulugan sa Pasko. Gipangunahan sa ilang mga barangay officials kundi hindi napit usab ang mayor sa lighting sa ilang giant guitar lantern. Pag sa pa sa si gipasigarbo nga produkto sa ilang barangay. Imbitado sab sa kasaulugan ang mga negosyante sa barangay nga ilang gipasalamatan tungod sa pag-invest o paghatag og trabaho sa mga upunganon. Dako po, nga paghatag o gigayon dili sa among barangay sa Maribago. Nga ni buhi mo o ga puhunan, dili lang kaysa inyuhang uh, kaugalingong business, may man sab, sa mga katahuan sa Maribago. I think this guitar symbolizes hope, peace, joy, and love. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Palitang bisdag.